Hello po, magandang araw at oras po sa ating lahat mga kasama. Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang mga maraming katanungan sa akin tungkol sa acrytex cast. Para saan ba ang acrytex cast? Ang acrytex cast ay all around din yan na masilya. Kasi ang iba, tinatanong nila kung bakit ang bahay nila ay napakadaling matuklap. Kung kayo man ay may hawak na project o mayroon kayong pipinturahan na pansarili, ang irerekomenda ko sa inyo ay acrytex cast. Yun nga lang, ang acrytex cast ay medyo matapang ang amoy, pero ito ay napakadaling matuyo, napakatibay at maasahan sa mahabang panahon. Ang acrytex cast, ang preparasyon ng acrytex cast ay gaya ng mga vlog ko, siyempre liha, pagpagin ang alikabok bago ito gamitan ng acrytex primer. Ang acrytex primer ay kombinasyon ng acrytex cast. Mag-primer ka muna bago ka magmasilya ng acrytex cast. Ang ibang katanungan ay, matibay ba ang acrytex cast? Ang acrytex cast ay pwede kong ihambing sa mga ginagamit sa joint. Halimbawa yung ANB na Pioneer Epoxy ay halos mas matigas pa ang acrytex cast pag tumigas. Kaya yung mga ibang nagtatanong tungkol sa mga crack, yung mga crack hindi mo na kailangang paluwangin yung mga crack. Kayang-kayang tapatan ng acrytex cast yan. Pag kumapit ang acrytex cast sa konkreto, ay halos pagkutkutin mo yung acrytex cast na kumapit sa konkreto ay halos sasama yung unang layer ng palitada. Ganyan kakapit ang acrytex cast. Ganyan katibay, kayang sumabay sa mga iba't ibang klase ng masilya o yung mga pang-joint na ANB na Pioneer. Halos ang acrytex cast pag tumigas ay mas matigas pa sa ANB. Ganyan katigas ang acrytex cast. Sa mga pinanggalingan ko, ganyan, yan ang aming ginagamit. Hindi kami gumagamit ng ibang masilya. Lalong-lalo na sa labas. Ang acrytex cast ay pwede sa puro. Pwede mong puro, pwede mong haluan ng acrytex reducer at pwede mo ring haluan ng acrytex primer. Pag gusto mong madaling ibatak. Pwede mo ring ibatak ang acrytex cast sa unang batak at pwede mo ring patungan ng ibang masilya.
Pero sa labas, mas pinakamaganda kung acrytex cast muna ang gagamitin mo sa labas. Acrytex cast para lalong mas matibay ang pader o konkreto. Ang acrytex cast kasi kahit napakatagal na panahon, kahit ilang taon, talagang hindi kayang bakbakin ng init ng araw o kaya ulan, araw, init, ulan. Diyan nakikita kung gaano katibay ang acrytex cast. Karanasan na namin yan, acrytex cast talagang matibay. Kaya ang rekomenda ko sa mga gustong maging matibay ang bahay, acrytex cast ang gamitin. Ang acrytex cast ay napakatigas. Kahit maraming crack ang bahay mo, batakan mo ng buo ng dalawang mano, masasaraduhan na yung mga bitak-bitak. Kayang-kaya niyang saraduhan. Ganyan katibay, ganyan kagaling ang acrytex cast. Yung ibang mga napapanood ko, yung mga maliliit lang na crack, ay meron pa silang ginagamit na iba't ibang klase na pinapamasilya. Pero ako, pag mga crack na napakarami, medyo maluwang o medyo maliit, batakan mo lang ng buo yan at balikan mo lang yung medyo malaki. Pag tumigas ang acrytex cast, sarado na yan, mga bitak na yan. Ganyan kagaling ang acrytex cast. Maasahan mo siya at talagang hindi ka magsisisi at hindi ka kabado. Halimbawa may project ka, may lumobo, siyempre kakabahan ka, sisitahin ka ng may-ari ng bahay. But may lobo, mayroong nagbabakbak. Kung ayaw mong mapahiya sa kliyente mo o sa customer mo, acrytex cast ang gamitin mo. Yung ibang katanungan naman, yung mga bahay daw nila ay pag nalagyan ng masking tape, pag tinatanggal, ay nababakbak, sumasama yung pintura. Ang acrytex cast, hindi mo makikita ng ganyan. Ang masilyang acrytex cast ay talagang makapit. Basta tama lang ang preparasyon mo. Pag ibang masilya na yung mga ordinary, pag nalagyan mo ng masking tape, talagang sasama yung pintura. Nakikita nyo dyan, talagang hinahatak ko yung masking tape. Original pa na masking tape yan. Hindi siya nagbabakbak. Hindi siya nagtutuklap. Kaya sa mga gustong magpapintura o gustong mamakyaw ng bahay, ay acrytex cast ang gamitin. Kaya bihirang gumagamit ng acrytex cast kasi medyo mahal. Tapos mahirap lihain.
Mahirap ibatak pero sa tibay naman, kayang sumabay sa iba't ibang klase ng masilya. Ito ang pinakamatibay na masilya. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sana'y huwag kalilimutang mag-like, share, and subscribe. Maraming salamat po.
Pati.
Mapanta ka.